Hello po sa inyong lahat. Today po, ang nasa puso ko na gusto kong i-share sa inyo ay sa aking paningin at based sa aking experience, ano ho ba ang mga prayer or dasal na pinapakinggan ng Diyos? Ito po ay sa aking pagmumuni-muni, pagsuspend ng time kay God, at pagre-reflect sa aking sariling buhay when I look back, ano yung mga dasal, and again, based on my experience na instant yung response ni God at yung mga dasal na sa tingin ko, kahit pinagdadasal natin ng mataimtim, hindi ibinibigay sa atin ng Diyos. I'm not trying to assume kung ano yung nasa utak ng Diyos. Sa akin lang po, experience. And here's what I found. Sa akin ho, magbigay na lang ho ako ng example, no? Halimbawa ho, meron ho kayo sa family member nyo or kung sino man na nakasakit sa inyo at meron pa kayong hard feelings, no? May pain, may resentment. A lot of times, ang Bible verse na babasahin natin at ang ime-meditate natin ay yung sinasabing, "Vengeance is mine." And yang ho, kung hindi ho tayo careful, ano, para hong nagpe-pray pa tayo na, or, naghahangad tayo na maparusahan yung mga tao na nakasakit sa atin. Sometimes we might even pray to God na, alam ko, Lord, sa inyo yung vengeance, kayo na hong bahalang gumanti para sa akin. I'm not saying na hindi tutuparin ng Diyos yung ganyang prayer, pero hindi ho ba ang mas powerful ho, mas effective na prayer is instead of praying for God to avenge you, pray for God to help you na mag-forgive. So, ang magiging dasal nyo na ho ay ganito: Lord, ang dami ko pa rin hong galit, bitterness, resentment na nararamdaman sa puso ko. This time, Lord, ang dasal ko ho, tanggalin niyo ho sa puso ko <laughs> yung galit na nararamdaman ko at tulungan niyo ho ako maging mapagpatawad. Anyway, yan naman ang gusto ni God sa atin, di ba? Lord, ang hirap ho dahil tao lang ako, makasalanan. Yung aking flesh minsan gets the best of me na ayaw ko magpatawad. Pero nahihirapan din po ako, Lord, and in the process, na hindi ko po kayo napiplease, no? Ang gusto ko po, Lord, is to please you and to glorify you at sundin ang inyong command, which is to love our enemies. Pero ang hirap pong gawin ng ako lang. Kaya pinagdadasal ko, Lord, bigyan niyo po naman ako sana ng grace. Turuan niyo ko, bigyan niyo ako ng Holy Spirit. Turuan niyo ko at tulungan niyo ko kung paano ko mahalin ang mga kaaway ko. Yan ho, naniniwala ako. Pag nag-iba na ho, nag-switch na ho yung prayer nyo from asking God to avenge you or gantihan yung mga tao nagkasala sa inyo, niisip nyo makarma sila. Pagdasal nyo nga ho na matutunan yung magpatawad. At kailangan nyo ipagdasal yan kasi hindi nyo pwedeng gawin yan on your own. So another example, let's say love life po, no?
Instead na magdasal ng, bigyan niyo ho sana ako ng asawa, Lord. Hindi ko sinasabi na may rule or maging legalistic tayo na hindi ho natin pwede ipagdasal yan. Okay naman ho, the desires of your heart. Pero ako ho, lagi kong binabanggit, you can pray for yung ni-desire ng puso nyo. Pero parang sa akin ho, effective kapag sinundan nyo ho ng, pero ho, Lord, kung ano ho yung will nyo. Kung hindi nyo ho will, let's say in this case na mag-asawa ko, bigyan nyo ho ako ng grace, ng strength to embrace yung perfect plan na meron kayo sa akin, which is to be single. Turuan niyo po ako, gawin niyo po akong maging masaya <laughs> na single, na nagsiservisyo po sa inyo, Lord. So instead na keep praying na i-fulfill ni God yung void na nararamdaman niyo ng pagiging walang partner, asawa, ipagdasal niyo kay God nga na mas maging masaya kayo na single, na anak ng Diyos, na maging happy sa kung anong planong meron siya sa inyo. Another example, instead na magdasal kay Lord na, Lord, sana tumama ako sa loto para matulungan ko yung pamilya ko. In a way, parang it sounds na you have good intentions to help other people. Okay din naman, again, di ko sinasabing hindi nyo pwedeng ipagdasal yan. Pero sa tingin ko lang ho, you're still relying on yourself na mag-provide para sa family. Sa akin ho, instead na magdasal na magkaroon ng malaking sweldo para makatulong sa pamilya or manalo sa loto para makatulong, pwede din ho yan, but you have to say, pero Lord, thy will be done. So, instead po na ganong prayer, ang pagdadasal ko po kay Lord, Lord, turuan niyo po ako, madami po akong insecurity, worry, at alam ko sinabi niyo ho sa Bible, fear not, kung yung mga ibon nga hindi nag-aalala sa kakainin nila, kayo pa kaya, kami pa kaya mga tao, magpo-provide kayo sa akin. Tulungan niyo po ako magtiwala sa inyo, Lord. Bigyan niyo ako ng, again, always, always pray for grace, for His strength, for the Holy Spirit, na turuan kayo ni God kung paano maging, kung paano magtiwala sa Kanya. Na Lord, tanggalin niyo po ng mga worry ko. Turuan niyo po ako na maniwala sa inyo kasi alam ko hindi niyo ho kami pababayaan. Ang problema ko ho, marami akong insecurity. Tanggalin niyo ho yung insecurity sa puso ko. Turuan niyo po ako maniwala sa inyo na magpo-provide kayo sa akin at sa buong pamilya ko kung ano po yung kailangan namin, hindi niyo po kami pababayaan. So, yan po ang sa akin po yung mga prayer na turuan kayo ni God maging forgiving, turuan kayo ni God na magtiwala sa Kanya, turuan kayo ni God na mas maging mabuting Kristiyano. Yan po ang mga prayer na pinapakinggan niya. More than yung mga prayer na give me abundance, give me prosperity, give me a love life, So, yun lang po. Okay po, kami po mag-asawa ay pupunta po sa Jollibee. <laughs> Siguro magve-video po ako do para ipakita sa inyo yung Jollibee dito po sa Michigan. So, I have to go kasi alam ko iniintay na ako ng asawa ko. So, that's it po. And as always, ang prayer ko sa inyo po ay gawin niyo po na maging sentro ng buhay niyo si Jesus Christ. Okay, bye-bye po.